Tayo guys. Ay, magtanong tayo, magtanong tayo. Ha?
Ano gusto mo bang cellphone?
Tara, magtanong. Hindi, magtanong lang tayo guys.
Meron ba?
Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo, magtanong tayo. Ito. Ito yung pinakamura guys. For
Tingin muna tayo sa magkano.
1,000 guys. Tablet, ay este. Oo nga, tablet nga. 3 MB guys, oh.
Ang pati ng ano ah. Eh.
Sabi ko na nga eh. Mas
Hi sir, ma'am.
Tayo guys.
May Samsung morning.
Magkano pa guys?
Sige sir, may prepared na kayong device sir? Phone, tablet?
358 guys, oh. For monthly, oh.
Naka-bundle pa rin yung buds din sir to follow. Oo. Ito si Ultra, may watch at saka buds. Okay lang sir, ganun. Ito watch and buds. Ito si Plus po, buds lang po. Two. Naka-bundle pa. Yes sir.
Magkano yan?
AJ4 Plus.
Yung S23 naman sir, yung mas maliit, buds pa rin. Depende sa
Ang
Ma'am, pasok kayo, ma'am.
gusto ko tira yung tablet eh. Tablet titirahin ko guys.
Pwede rin tayo installment. Hindi sir.
Hanap kayo ng ano, yung sabi niyo sa akin, pwede pa i-vlog. Ha? Yung pwede ipa-vlog sa atin. Oo nga, pwede ipa-vlog.
Hi, sir. Ako sa'yo cellphone kay dala ko. Ah, cellphone kay Kuya Ryan.
Ano?
Cellphone ba? Okay lang.
Cellphone. Cellphone.
Bibili ka na lang holder.
Folder?
Shopee.
Shop na lang tayo.
Ano ba na cellphone sa kanila?
Hanap pa ako na pwede pa-vlog eh.
Pang vlog? Camera? Kung camera sir, meron naman tayo. Pasok kayo sir.
Ayun, dami kong cellphone eh.
Ano bang ano, camera ba?
Pwede dito sa sinasabit.
Ah, yung mic?
Meron ba kayo?
Yung mic na sinasabit dito sir. Yun po, Max sir. Pero tanong natin dito sir kung meron sila. Meron ba kayo nun? Yung mic? Yung sinasabit ng vlog ko? Ayun pala dito.
Magkano yung ganyan, yung ganyan? Guys, meron daw sila dito guys. Buti nakahanap tayo.
Ayun, no? Ayun ba yan?
Ah, pang charge. Eh, pang charger.
Type C mo ba?
Oh, type C.
Oo, meron.
Magkano yung ganyan?
Ayun.
Ano yun? Pito na nga ganyan.
Bobbins brand.
Nalolobot ba to?
Hindi, sir.
Pwede ko subukan po to. Ay, 1, 2?
Ano siya, may wire siya dito.
Wala yung maliit lang.
Branded din, sir. Bobbins.
Hindi. Wala yung pera ko.
Mic,
Withdraw muna ako. Tara, dyan, withdraw muna ako. Ulit. May nakita ako eh. Nandun oh. Tara. Tara, bili mo tayo ng toys mo muna. Tayo ng toys mo.